Okay mga sir, mga ma'am, mga busing, spin dryer na naman tayo ngayon. Uh, today's video, papakita natin kung paano natin i-troubleshoot yung mga nangyayaring problema sa ating mga spin dryer. Ang spin dryer ay napakahalaga, umuulan man umuaraw, kaya dapat nating panoorin ito para yung mga spin dryer na nakakaproblema ay magawan na natin ng mahiwagang solusyon. Yung hindi na tayo gumagastos, hindi na tayo kumukuha ng mga technician, hindi na tayo bumibili ng mga pyesa. Mga D I Y na dapat natin tularan para magawan natin ng paraan. So, papakita ko ngayon, may dalawang klase tayo na kadalasang nangyayari sa ating spin dryer. Madalas na nangyayari o kadalasang nangyayari. Una, yung umaalog-alog. Normal lang yun pagtabingi yung ating mga damit na ating ibinasket sa spin dryer. Pero yung alog ng alog, hindi na normal yung mga busing. May sira na yun. Kadalasan, nasisira yung kanyang cover ng controller ng kanyang spring sa may baba, yung tatlong spring sa may baba, at pangalawa ay yung kanyang bello set.
Pero bago natin simulan mga busing, intro muna tayo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aking munting channel. Kapag ganito yung iyong spin dryer, kahit walang laman, at tabingi na at napakaluwag na, ay ibig sabihin ang sira niya ay yung kanyang bello set at yung kanyang, maaari yung kanyang spring controller. So titingnan nyo lang yung kanyang bello set dito sa may baba, makikita nyo dyan. At para maalis natin siya, kailangan din natin alisin itong mga tornilyo na to para mabaklas natin yung kanyang basket. At syempre itong kanyang mga timer switch. Pagkaalisin din natin itong kanyang drain plug at itong kanyang brake para maalis natin yung basket. At alisin din natin yung kanyang eight millimeter, yung nasa taas lang mga busing. Then pag naalis nyo na yung mga tornilyo, alisin na natin itong kanyang cover, then mahugot muna yung kanyang basket. So nakita natin ito yung kanyang luset. Pasensya na sa boses mga busing dahil namamaos gagaling ng ating trangkaso. Ayan, wasak na nga, kaya hindi makatindig ng, ma-, ng, ma-, ng normal yung ating basket. At syempre pag wasak na yan o punit na yan, wag na wag nyo nang ipilit mag-spin dahil yung tubig na galing sa ating mga damit ay tutulo sa kanyang makina o sa kanyang motor at mababasa, at pag sinaksak mo magkakagrounded at masusunog yung motor o spin motor natin. So sa mga ganito yung sira, bili lang kayo ng ating bello set, nasa two ninety-nine, two ninety-nine lang yon. At syempre sa spring naman tayo.
Pag nasira tong kanyang controller, yung kanyang cover ay alog na din yan. Kailangan din natin palitan pero wala tayong mabibili sa mga tindahan o sa mga store na ganito. Kailangan lang natin talaga yung nasa mga junk shop o yung mga sira-sirang spin dryer natin. Pero eto yung pinakamabisang paraan pa. Kuha lang kayo ng electrical tape, then puliputan mo lang ng mabuti o tatlong sunod-sunod yung ating controller ng ating spring para bumalik o tumibay yung kanyang pagkakatindig ng ating basket. Kasi ito yung nagko-control para hindi tumabing yung ating basket. So napakahalaga na dapat merong cover ang ating spring kasi kung wala yan, hindi rin gagana o hindi rin titindig ng mabuti yung ating spin basket. Ganito lang mga busing, lagyan lang natin ng electrical tape. Ayan. Siyempre, lagyan natin lahat. Ayan, tapos na nga mga busing. Paalala ko pala mga busing, ano, isang tip pa para hindi na natin baklasin yung buong washing machine natin, yung case niya. Eh, dito na lang kayo sa baba magbaklas yung tatlong tornilyo dito sa may baba. May alisin lang natin yan. Then maalis natin yung kanyang motor para tipo, tipid sa oras tayo mga busing. So naibalik na natin yung kanyang velocet. So kailangan na natin ibalik yung kanyang basket. Pero bago, na, bago natin maibalik yan, kailangan muna natin alisin ulit itong kanyang cover. Iangat lang natin yan. Then yan. Pwede na natin siyang shoot sa kanyang spin motor sa may baba. Then pag na-shoot na natin sa kanyang velocet at sa kanyang spin motor, pwede natin higpitan yung kanyang tornilyo sa may na eight millimeter na linugan natin kanina. At syempre isang dahilan pa, pinaka laging dahilan pa ng ating spin dryer kung ayaw umikot ay itong kanyang brake. Itong cable ng kanyang brake ay napuputol yan nang hindi natin nakikita o nalalaman. Yung, kung umuugong yung kanyang spin dryer na ayaw umikot, ito yung dahilan mga busing, itong kanyang brake. Ito yung kanyang cable, pwedeng na putol yan. Pag umuugong lang yung spin, kadalasan nangyayari yung kanyang brake. Naputol yung ating cable. Ganito mangyayari kapag putol yung ating cable brake. Ayan, hindi natin siya maikot. Laging tandaan kapag umuugong lang yung ating brake at ayaw umikot, yung ating brake ang ating i-check. At yung kanyang kapasitor, pero lagi yung kanyang brake, paulit-ulit. <laughs> So balik na tayo sa topic. Nawawala na tayo, napapalayo na tayo sa ating topic. So pagka napalitan na natin yung kanyang bellows set at yung kanyang naligyan ng electrical tape yung ating tatlong spring, ay okay na yun. Balik na natin, pwede na yun mga busing. So yan yung mga dahilan lang kung bakit nagkakaproblema yung ating mga spin dryer. So balik na natin, then tetest na natin. So nakita nyo mga busing, matino na siya, hindi na siya siraulo. <laughs> So ganyan lang kadali mga busing. Ulitin natin, lalagyan natin ngayon ng damit tong ating spin yan. Then on natin. Ayos na mga busing, maraming maraming salamat sa iyong panonood. And maraming salamat and God bless sa inyong lahat.